Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo na si Liu Yi ay hindi pa pala napatay ng mabangis na baboy damo, at ang lahat ay nakahinga na ng mabuti, habang si Guan Sufei at Guan Lingyu ay pinipilit na abutin ang ating bida. Ganun pa man, masayang masaya na buhay pa rin siya at makakasama pa rin niya ang apat na magagandang babae. Ngayon habang nakababa ang dalawang kamay ni na Guan Lingyu at Guan Sufei, kaninong kamay kaya ang aabutin ng ating bida? Kay Guan Lingyu bang kamay o kay Guan Sufei na kamay? Mamili agad ng mabilis. Binabati kita, sa pagpili ng isa, sa pagkakataong ito, talaga namang isa lang ang dapat mong piliin, tulad ng binata nating bida. Dahil pinili niya ang dalawa. Kaya, mga magagandang dilag, hawakan niyo ako mabuti upang maiangat niyo ako dahil may kabigatan ako. Hindi masusukat ang saya ng ating bida dahil binigyan pa siya ng langit ng isa pang pagkakataon, kaya, hinding-hindi na siya susuko pang muli. Makikitang sobrang saya ng mga magagandang babae nang makita nilang nakabalik na si Liu Yi, subalit ang dalawa sa likod ni na Sos Uro at Mili ay parang naluging Bombay, dahil nabuhay pa si Liu Yi sa ganang sitwasyon. Sinasamantala naman ng couple nating kapitan ang pagkakapanalo nila sa digmaan, laban sa mabangis at malaking baboy damo, at binanggit din niya ang idea ng ating bida sa paggawa ng malaking bangka, upang makauwi na sa kani-kanilang tahanan, at dahil si Liu Yi ang nakaisip nito. Marami ang ayaw kasama ang ating bida, isa pa, pangit daw na idea iyon dahil, paano kung sa paglalayag natin makasalubong tayo na malakas na bagyo? At kung wala naman, sa palagay mo may pagkain ba tayo na sisipat sa paglalakbay natin? Paano mo naman haharapin ang mga ganang bagay? Alam naman natin na pinag-usapan na ito nila Liu Yi kasama ang kanyang apat na magagandang dilag, kaya hindi na nabahala si Liu Yi kung paano niya ito ipapaliwanag. Agad namang tumutol ang ating bida sa sinasabi ng couple, habang ito'y naka-cross arms pa na parang pinuno talaga ng pangkat. Sigurado ka bang gusto mo magpaiwan dito sa isla? Maghintay na lang ng tutulong sa'yo na walang kasiguraduhan kung may darating ba o wala, hanggang sa mamatay ka dito isang araw dahil wala ka nang kakainin. Si Kapitan Yang Bakhan ay napalingon nang marinig ito, at pinakinggan pa ng mabuti ang mga sasabihin pa ng ating bida. Nagpatuloy si Liu Yi sa kanyang pagsasalita na parang isang bayani na politiko, na nagpapaliwanag sa mga nagrarally na ayaw sumuporta sa pagtatayo ng bagong proyekto na tinatawag na bangka. Alam kong ito ay mapanganib na plano. Maaari tayong mapahamak, subalit ito naman ay nagbibigay pag-asa sa lahat na nagtitiwala sa akin upang mabuhay, kaysa maghintay dito sa wala at mamatay ng walang ginagawa, dalawang landas lang pagpipilian mo.
Ang mamatay na ginawa mo ang lahat para mabuhay. O mamatay nang wala ka talagang ginawa para mabuhay. Ang isa ay pwede kang magtagumpay at ang isa ay pagsuko. Habang nagsasalita ang ating bida, ang mga magagandang babae naman ay lalong humanga dahil sa makapagbagbag damdaming salaysay ni Liu Yi. Nang marinig nila ito, marami ang sumang-ayon at pinipilit na gumawa na agad sila ng bangka upang makauwi na. Lahat ng klaseng kahoy at tali na pwede nilang gamitin ay nakalap nila at nakapagsimula agad sila sa kanilang gawa. Si Liu Yi at lahat ng mga tao na gustong mabuhay ay tumulong sa plano ng ating bida. Habang abala ang ating bida sa pag-assemble ng kanyang bangka ay pinag-aaralan naman ni Kapitan Yang Bakhan ang lahat bawat detalye sa pagbuo. Lahat naman ng kalalakihan ay nagtulong-tulong upang makakuha ng mga kailangan sa bangka upang agad ito matapos, habang ang mga kababaihan naman ang nakatalaga sa pag-iimbak ng pagkain. Lahat naman ay ginagawa ang kani-kanilang tungkulin. Ang mga kasanayan sa pagtutulungan na magkakasama ay hindi perpekto, ganun paman, para silang mga bata na naglalaro lang sa tabing dagat at nagpipinik na magkakasama. Ang mga tungkulin ng bawat isa ay masaya naman nilang ginagampanan. Pagkatapos ng isang buong araw na trabaho, sila ay gumawa ng malaking apoy at doon sila umiinom, kumakain at nagpapahinga sa paligid nito. Ang isa naman ay talagang naging emotional sa kanyang kwento habang sila'y nag-iinuman. Ang matindi pa dito ay nalasing siya sa tubig kaya nagkwento na ito sa kanila. Sabi niya, pag ako nakauwi, ipinapangako ko na hindi ko naaawayin ang aking asawa, magbabago na ako, kahit na, nalaman ko pa na hindi pala sakin ang nag-iisa naming anak. Sabay ay tenggal ng malakas, habang nagdadrama ang kanilang kasama tamang kinig lang ang ating bida. Ang isa namang umiinom ng tubig ay nagsabi, ganyan talaga ang buhay pre, kung ako nga. Hindi rin sakin ang anak kong lalaki at hindi rin sakin ang anak kong babae. Pero alam ko na hindi na ako magkakaanak kailanman, pero nagkaanak kami ng asawa ko. Paano yon? Pagpiloto ka nga naman, napakakomplikado pala ang inyong binuong pamilya. Naiiling na iniisip ni Liu Yi, ang drama ng pamilya na napapanood lang at nababasa ay totoo pala. Si Liu Yi ay hindi na makapagsalita sa kanila, hindi siya makapaniwala na napakarami palang drama sa buhay ang buong mundo. Ang dalawang magkapatid naman sa likod ay hindi na mapigil ang pagtawa kaya napahalakhak na sila ng malakas, habang si Liu Yi na nagtataka sa kanila, habang tinitignan niya ang dalawa na tumatawa, naisip ni Liu Yi na sana ay mayroon siyang kapangyarihan, upang magamit niya ito para makita ang hinaharap, at lahat ng plano walang sasalungat, bagkus lahat ay susunod upang mailigtas niya ang mga ito sa panganib. Gustong-gusto niya na rin na makauwi na sila sa kani-kanilang tahanan, at lahat ay magbabago ang buhay pag-uwi sinisigurado ko. Makalipas ang 5 araw, ang bangka ay nakahanda na, kasama ni Liu Yi ang 4 na babae at isang lalaki upang itulak ang kanilang bangka. 1, 2, 3.
Tulak. Ang lahat ay nagtulungan upang maitulak ang bangka patungo sa tubig. Tayo ay nagulat dahil hindi lang pala isa ang ginawa nila, kundi dalawang bangka. Nagbato-batopak sila kung sino ang mahihiwalay na isa para mapunta sa kabilang grupo, kaya napunta kay Liu Yi ang isa. Tara na at umuwi na sa ating bahay. Lahat sila ay sumigaw upang pampalakas ng loob sa kanilang paglalayag. Makalipas ang ilang sandali, sa paglaban sa malakas na alon ay nalampasan naman nila ito, sabay lingon sa isla na dati nilang naging pansamantalang tahanan, at nagpaalam, paalam na sa magandang isla. Hindi sila makapaniwala na magagawa nila ito, kahit may kunting lungkot sa mukha ni Sufei na maiiwan na nila ito. Sa kasamaang palad, bigla humampas ang malaking alon sa kanila. Agad namang iniharang ang kamay ni Liu Yi sa dati niyang nobya at kay Guan Lingyu, upang protektahan sa humahampas na alon. Mag-iingat ang lahat at ibalanse ang katawan ng maayos. Lahat ba kayo ay nasa maayos? Ang lahat naman ay nagsabing nasa maayos sila, pero si Liu Yi ay di sigurado, habang ang dalawa ay namumula sa kilig dahil sa pagprotekta sa kanila ng ating bida. Dahil sa lakas ng alon ay nabasa ang kanilang damit at biglang pumasok sa isip nila ang dati nilang ginawa na mag-alis ng damit kaya nahiya agad ang dalaga. Sa pag-iisip ni Sufei ay napansin ni Liu Yi kaya tinanong niya ito kung nasa ayos ka lang ba. Nahihiyang sagot, nasa maayos lang ako, sabay dugo ang ilong sa hilo at nagsabi, hindi ako nagsisisi na nangyari ito sa aking buhay. Ang isang lalaki ay napansin ni Liu Yi na natataranta kaya sinabihan agad niya ito na kumalma. Huwag kang tumayo dahil baka mahulog ka sa dagat, umupo ka. Kung basa ka, tanggalin mo ang iyong damit upang hindi ka ginawin at damahin mo ang sikat ng araw at nang matuyo ang mga ito, dahil kung di mo aalisin ang damit mo, sasalo lang yan ng malamig na hangin at lalamigan ka dahil sa basa ang iyong damit. Ang mga babae ay talaga namang inaabangan nila na gagawin ng ating bida ang alisin ang kanyang damit. Ang katawan ni Liu Yi ay talaga namang maganda ang pagkahubog nito at makikita na katawang pangromansa talaga ito, habang si Mili at Sosuro ay kinikilig na para bang dinidilaan ang kanilang. Siyempre ano pa ba? E di tenga, ano ba nasa isip nyo? Napakamot na lang ng buhok ang Mili natin dahil biglang nagkakuto sa nakita niya, tinanong niya ang ating bida dahil sa ikanikilos nito, sabay sabi. Pinuprotektahan mo kami magkakapatid ng sabay, makakaya mo pa kaya? Tono na parang nakikipagkompetensya sa kabila, na ayaw matalo, narinig ni Sufei ang sabi ni Mili kaya napangiti ito, sabay pang-asar sa ating bida, kaya nagpaliwanag ang ating bida sa kanila na, kahit kanino pa mangyari ang bagay na ganito. Wala ako pipiliin dahil pareho ko kayo tutulungan, kahit sino sa inyo, ang ginawa ko sa kanila ay gagawin ko rin naman sa inyo. Makikita nating si Kapitan Yang Bakhan ay napabuntong hininga na lang, dahil ang kabilang bangka ay nasa magandang sitwasyon at masaya.
hindi tulad sa kanila, at napatingin ito sa isang babae sa kanyang likuran na malungkot. Si Liu Yi naman ay masayang naghahanda at sinabihan din sila, ngayon, hintayin natin ang isa pang malaking alon at pag nalampasan natin lahat yan ay makakauwi na tayo. Ang matanda namang kasama ni Liu Yi ay nagsabi na, sa wakas ay nakaalis na tayo sa lugar na yun, at makakauwi na para makakain ng adobong kangkong, pritong galunggong at sinangang na kanin, yun ay pangarap pa lang para sa hinaharap, subalit napasigaw ang matanda, tignan niyo yun. Hindi ko akalain na magiging swerte tayo, at makakatagpo ng isang bagong isla sa loob ng kalahating araw, sana makakita tayo dyan ng isang bagay na pwede nating magamit para ipaalam ang nangyari sa atin o kung nasaan tayo. Habang tinuturo ang islang nakita niya, si Liu Yi naman ay biglang nabahala at hindi makapaniwala na parang may mali, dahil ang islang iyon ay pamilyar, kaya sinigawan niya agad ang kanyang mga kasama, hindi yan ang bagong isla. Bagkus yan ang islang iniwan natin. Si Guan Sufei ay nagulat sa sinabi ni Liu Yi, kahit si Kapitan Yang Bakhan ay tulala at hindi makapaniwala, Liu Yi. Baka nagkakamali ka lang tama. Paano nangyari ito? Si Liu Yi ay hindi na nagawa pang magpaliwanag, bagkus inutusan niya ang kanyang mga kasama na baguhin ang landas na kanilang tinatahak, agad naman nila itong sinunod, alam ko ang lugar na inalisan natin at hindi pwede na magkamali ako. Tumayo siya sa harapan at pinipilit na ipihit ang takbo ng kanilang bangka, dahil kung hindi sila makakaalis sa isla na inalisan nila, sigurado, mauubos na ang kanilang pagkain. Napaisip tuloy ang ating bida kung pinaglalaroan ba sila ng kanilang ninuno, dahil nararamdaman niya na walang katapusan ang kanilang paglalayag, pero nasa iisang lugar pa rin ang kanilang bagsak, mukhang ayaw silang paalisin sa islang iyon. Ganun pa man, laging may paraan upang makatakas, kailangan lang natin ipaglaban ang gusto natin, kahit na saan man nila ipihit para baguhin ang direksyon ay isa pa rin ang patutunguhan nila, kahit 10 beses na nila ginawa, ganun pa rin, isa lang ang binibigay sa kanila, kundi sa islang inalisan nila, hindi pa ba tayo nakatakda para alisan ang lugar na ito? Sa ngayon, hindi tayo makakatakas sa lugar na ito, habang si Guan Sufei ay umiiyak sa tabi, at sobrang lungkot, Liu Yi, totoo ba? Hindi na tayo makakauwi. Si Liu Yi ay hindi makakilos para patahanin si Sufei, ginawa ko naman ang lahat ng aking pagtatangka. 10 beses, pero walang nangyari, paano ko sasabihin kay Guan Sufei ito? Nagulat ang ating bida habang siya ay nag-iisip dahil binulabog siya ng kulog sa itaas. Madilim na kalangitan at siguradong malakas na ulan ang babagsak, napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung bakit naman biglang umulan.
Hindi maganda ito. Habang pinagmamasdan ang kalangitan na sobrang dilim na at ang mga alon ay nagsisimula ng magwala, at wala na talaga silang magagawa kundi bumalik sa isla at maging bilanggo doon ng ilang buwan, si Liu ay napuno ng lakas upang humarap sa pagsubok. Sinigawan ni Liu Yi ang mga kasama niya, maghanda kayo. Babalik na muna tayo sa isla. Dahil ang hangin ay lumalakas, mapanganib sa atin ang manatili sa tubig. Ang lahat ay nagulat sa kanyang desisyon. Sa bangka naman ni Kapitan Yang Bakhan ay nagkakagulo na, may sumisigaw na sa takot, natataranta at humihingi ng tulong. Huli na ang lahat, mamamatay na tayo sa lugar na ito, sabi naman ng isa, nawalan na siya ng pananampalataya na makaligtas pa, at ito na nga ang nangyari, dahil sa lakas ng hangin namuo ang malaking alon at ang bangka na sinasakyan ng ating bida, kasama ang mga babae ay tinangay pataas ang kanilang sinasakyan, lahat ay sumisigaw sa takot at umiiyak. Si Liu Yi ay nakita ito, sinubukan pa niyang pakalmahin ang lahat, lahat kayo ay kumalma, dahil ito ay simula pa lang, kailangan nating magpatuloy magkakasama, at sakto naman sa pagsabing magpatuloy, yun na nga ang nangyari, nagpatuloy ang bangka nila sa malalaking bato, at nawasak ito sa maraming peraso. Ang lahat ay tapos na ngayong hapon, dahil ang bangka nila ay sira na, at ang mga kasama niya ay lumalangoy na sa dagat. Ang isang maswerteng nilalang ay nakakuha pa ng isang bahagi ng bangka at ang iba ay hindi sinwert at nagpalutang-lutang na lang kasama ang malakas na alon. Si Liu Yi ay patuloy pa ring sumisigaw sa mga kasama niya na huwag mataranta at humawak lang sa kahoy, at hihilahin ko kayong lahat para makaahon sa dagat at makarating agad sa pangpang, dahil pag inabot tayo ng ulan dito, lahat tayo mamamatay sa dagat na ito. Ang dalawang magkakapatid ay maswerteng magkakasama at kumapit sa nakalutang na kahoy, lahat ay hinayla para makarating sa pangpang. Ang magkapatid naman na Guan ay sobrang lungkot, at gusto na umiyak. Si Liu Yi ay nauunawaan naman niya ang kanyang nararamdaman. Sa ngayon, ang lahat ay nawalan na ng pag-asa, dahil ang lahat ay tinangay na ng hangin, at ang makauwi sa ngayon ay isang ilusyon, at pagkatapos na ang lahat ay makarating na sa gilid ng dagat, ang lahat ng kanilang pag-asa ay nawala na parang bula. Ang matanda na kasama ni Liu Yi ay sinisisi ang kanyang ninuno kung bakit hindi siya patas. At kung bakit gusto pa sila panatilihin sa islang ito. Ang aking pananampalataya sa iyo ay tuluyan ko nang iniwan tulad ng pag-iiwan mo sa akin dito. Ang iba naman ay talagang nagsuka dahil sa hilo na naranasan nila sa alon ng dagat, tuluyan na siyang nawalan ng pag-asa. Si Liu Yi ay hindi matanggap ang katotohanan dahil sa nangyari. Tumingin siya sa kanyang paligid at napansin niyang, bago sila pumalaot ay nasa 21 silang umalis, pero ngayon ay nasa 12 na lang sila. Marami-rami ang nawala sa kanila kaya iniisip niya kung ano pa mangyayari sa kanila sa lugar na ito, habang buhay na ba sila dito at hindi na makakauwi. Si Kapitan Yang Bakhan ay makatakas din sa kamatayan kaya isa rin siyang maswerte sa araw na ito. Nilapitan niya si Liu Yi para tanungin kung ano na gagawin nila ngayon.
Mag-isip kang mabilis Liu Yi. Si Liu Yi na kaninang kalmado ay napalitan ng inis sa kakulaitan ng kapitan. Sa sitwasyon natin nato at sa nangyari sa atin gusto mo agad-agad ako makakapag-isip ng solusyon. Anong tingin mo sa akin? Magtanong ka sa iyong mga kasama. Ang inaasta mo sa akin ay nagbigay sa akin ng pag-init ko ng ulo, ako'y tao lang at nalulungkot din sa nangyari, simula sa araw na ito ang lahat ay magkanya-kanya na. Narinig ito ng matanda kaya lalo rin nagalit ito, pero wala na pakialam si Liu Yi sa kanila kaya dumiretso siya kay Guan Sufei at Guan Lingyu at iniaabot ang kanyang kamay upang tulungan sila. Tinatanong kung ano na ang nararamdaman nila, tara na at kailangan na nating umalis dito, pero si Sufei ay parang walang naririnig at talagang nalulungkot ito sa nangyari, subalit hindi sumuko ang ating bida at patuloy itong kinakausap upang ibalik ulit ang kanyang kumpiyansa. Ganun pa man unti-unti na itong nagiging maayos kaya inabutan niya na ito ng maiinim upang tuluyan na siyang mahimasmasan. Napansin ni Liu Yi na ang mukha ni Sufei ay pulang-pula na kaya alam niyang nilalagnat na ito, kaya ginawa niya rin ng herbal na gamot na nakita niya sa gubat upang magamit tulad ng pagkakataong ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon ang lahat ay nagkasakit, subalit si Guan Sufei ang may pinakamataas na lagnat sa kanilang lahat, kaya inaasikaso mabuti ito ng ating bida. Subalit itinabig lang ni Sufei ang bao na pinaglagyan ng herbal. Anong ginagawa mo? Ayaw kong inumin yan. Kaya nagulat ang ating bida sa ginawa ni Guan Sufei, hindi ba niya alam na napakaswerte niya dahil mayroon siyang Liu Yi na nag-aalaga at pumuprotekta sa kanya? Si Guan Sufei ay umupo na lang sa isang tabi, sobrang stress dahil sa nangyari sa kanila sa dagat. 8 beses, 10 beses pinilit nating makaalis sa lugar na ito pero walang nangyari kaya ano pa selby para uminom pa ng gamot. Mas mabuti pang mamatay na lang. Si Millie naman na talagang matapang at matatag pero makikitang sumusuko na, pagod na ako aniya, ayaw ko na gumalaw kahit kailan. Nasabi niya ito hindi dahil may sakit silang lahat, kundi galit na namuo sa kanyang loob dahil sa nangyari sa kanila, pero ang kanyang pagmamahal ay patuloy pero namang nasa gitna ng kanyang puso. Si Liu Yi ay pinagmamasdan ang ginawa niyang gamot na tinapon lang ng ganun-ganun lang, kaya sa unang pagkakataon, pinagtaasan niya ng boses ang kanyang ex-girlfriend. Guan Sufei, ano ito? Pasigaw niyang tanong sa kanya. Alam mo bang hindi lang ikaw ang pwedeng uminom na iyon? Alam ko ang nararamdaman niyo. Pero ako ay hindi pwedeng sumuko sa maliit na pag-asa na makauwi, pero kayo. Ito na ba ang paraan niyo para isuko niyo ang maliit na pag-asa? Ang lahat ay nagkakamali, pero alam niyong unang subok pa lang natin ito, bakit agad tayo susuko? Bakit hindi natin pagtulungan hanapin ang iba pang paraan para makaalis sa lugar na ito? Ganito lang din yun nung una at kung bakit naisip ko ang bangka.
Kaya makakahanap pa tayo ng paraan para magawa ito, ano ba iisipin ng magulang mo pag namatay ka? Ano sasabihin ko sa kanila? Patawad dahil hindi kita naprotektahan ng maayos. Ganun ba? Kaya nga kahit anong paraan umiisip ako at ginagawa hindi yung maghintay at mamatay. Yan na nga lang ang gagawin nyo sa buhay nyo, ang sikaping mabuhay tapos maririnig ko sa inyo na susuko na kayo. Si Guan Sufei ay sumagot kahit nahihirapan magsalita, pakiusap Liu Yi, huwag ka na magalit, gusto ko naman talaga magpasalamat sa iyo ulit, epektibo talaga ang ginawang diskarte ng ating bida sa ganitong mga sitwasyon. Si Liu Yi ay agad namang tinalikuran na niya sila, sinong hindi magagalit. Naging kasalanan ko dahil hindi ko naprotektahan lahat. Ito ay walang kwenta, ako ay natigil din dito, hindi lang ikaw ang may gustong umuwi, kahit ako, gusto ko rin, ganun pa man hindi ako Diyos, nakakaramdam din ako ng kalungkutan, tatanggapin ko lahat kahit sisihin niyo ako kung yan ang gusto niyo. Si Guan Sufei ay tumakbo at niyakap ang ating bida sa likod upang subukang e-comfort ito, alam kong sinisikap mong iligtas kami at protektahan, pumapayag na ako, kunin mo ang gamot at iinuman ko at sabay tayong aalis dito. Dahil sa kanilang nasaksihan, ang mga babae ay nagkaroon na naman ulit ng pag-asa. Makalipas ang 3 araw, patuloy silang namumuhay sa islang ito, makikitang ang mga babae ay masaya sa labas, pero hindi natin alam ang loob ng kanilang puso. Liu Yi ay patuloy lang silang pinapanood dahil sa kanilang masyadong malapit na magkapatid, subalit si Guan Sufei ay kakaiba dahil siya ay mabilis na gumaling at inaalalayan ng ibang babae. Totoong napakabuti talaga ng puso niya, para tuloy akong nananaginip na, kami talaga ang isa't isa, at bumuo ng sarili naming pamilya at inaalagaan niya ang mga anak namin sa bahay, subalit may bumasag sa kanyang pagmuni ng isang pangit na boses, so, nandito ka lang pala Liu Yi. Ilang araw na kitang hinahanap. Nakilala agad ng ating bida ang pangit na boses na yon at alam niyang galing yon kay Kapitan Yang Bakhan, kasama ang aso niyang si Habi at mga grupong Takmol. Si Liu Yi ay hindi naman agad sumagot sa kanyang tanong, pero si Yang Bakhan ay biglang nagkaroon ng hindi inaasahang alalahanin sa mga nakaligtas. Si Liu Yi ay nag-aalala sa presensya ng mga Takmol sa kanyang harapan. Sa totoo lang ang lahat ng babae ay natatakot dahil nakita sila, at makikita ang mukha ng ating bida na hindi masaya sa pagdating nila. Sakto at nakita Liu Yi, nararamdaman ni Liu Yi na may hindi magandang mangyayari. Si Kapitan Yang Bakhan ay wala ng paligoy-ligoy pa, at agad naman itong sinabi kay Liu Yi, lahat ng kinuha mo.
Ay ipagpapasalamat ko dahil sa amin muna mapupunta lahat yan, sabay tinuro ang mga nyog na mahirap nilang makuha. Si Liu Yi ay agad binuka ang kaliwang kamay upang protektahan ang mga babae, ano ito? Sabi ni Liu Yi sa kanila, gusto mo bang nakawin sa amin ang pinaghirapan naming kunin ngayon? Siyang Bakhan ay biglang naging arugant at ibinalik ang dati niyang ugali, hahaha magaling Liu Yi, nagiging matalinong tao ka na ngayon, nakikita mo naman na madami kami. Mula sa araw na ito, susunod ka na sa mga sasabihin ko at hahayaan kitang mabuhay at umalis dito. Si Guan Lingyu ay hindi na nakatiis at inilabas na ang galit, ano ang sinusubukan niyong gawin? Si Liu Yi ay hinahayaan lang ang nagiging ugali niyang Bakhan, anong klaseng gawain yan masyadong hindi makatarungan. Anong gusto niyong gawin ko? Tulungan ko kayo hanapan ng pagkain. Ano kayo? Siniswerte. Si Yang Bakhan ay hindi na umimik sa sinabi ni Liu Yi pero itinaas niya ang kanyang kamay upang kumilos ang mga top mole sa plano nila. Agad namang inilabas ng ating bida ang kanyang palakol upang ipagtanggol ang kanyang mga kasama. Pero dahil sa madami ang kalaban, pinaikutan sila nito, ganun pa man kayang-kaya niya patumbahin lahat, kaya lang naging matalino ang mga kalaban dahil hindi agad nila inatake si Liu Yi, bagkus inuna nila kunin ang mga babae. Hindi agad napansin ni Liu Yi na nahawakan na si Sos Uro ng mga kalaban at si Mili, napalingon lang siya nang sumigaw ang mga babae sa likod niya. Si Liu Yi ay talagang umapoy na sa galit dahil sa ginagawa nila, hindi na makatao yan. Pero si Yang Bakhan ay ngumiti lang at nang iinsulto pa sa ating bida, hindi makatao ba kamo? Habang ikaw ay may mga kasamang magagandang babae na nakapaligid sa'yo tapos kami pa ang sasabihan mong hindi makatao. Si Yang Bakhan ay nilapita si Millie at hinawakan ito pisngi sabay sabing, ang lugar na ito ay may sumpang walang makakapasok o makakalabas, tama ba? Kaya gagawin ko ang dapat kong gawin at gagawa ako ng kaharian dito sa isla kasama ang mga babaeng ito. Sawa na ako sa mga babaeng kasama ko kaya subukan ko namang tikman ang mga babaeng kasama mo, di ba Millie? Si Millie naman ay pinapaalis ang maduming kamay nito sa mukha ni Millie, huwag mo akong hawakan. Dito na po muna natin puputulan ang kwentong ito mga ka-recap, abangan po natin kung ano ang gagawin ng ating bida. Kung papayag ba siya sa gusto nila o lalaban. Subaybayan po natin mga ka-recap ang mga susunod na mangyayari, at huwag po kayo magsasawa mag-like, comment, at mag-subscribe na rin po yung mga hindi pa po nakasubscribe. Maraming salamat po and God bless you all.